Kung gaano kahalaga na ipalugi mo ang una mong negosyo. Ipalugi mo ang una mong negosyo. Yan ang pinakaunang hakbang na pinakamagandang gagawin mo. Madaming supot na negosyante ang hindi alam itong mga sinasabi ko eh. Kaya ngayon, gusto kong tumbukin ngayon kung gaano kahalaga na ipalugi mo ang una mong negosyo. Kapag natapos mo ang buong bidyong to, lamang ka na sa maraming tao. Mas mauunawaan mo ang lalim ang mundo ng pagnenegosyo. So by the way, kung hindi niyo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles. Isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Nakaraang taon, nagnegosyo kami ng aking tatay. Kasi ang tatay ko napakagaling niyan sa sales, sa mundo ng pagbebenta. Yung mga sales na yan, yung mga insurance na yan, supot yan. Pag tatay ko nagbenta, grabe, sobrang lupit niyan. So ako naman, tinake advantage ko yung galing niya. Nakipag-partner ako sa kanya. Nagnegosyo kami sa mundo ng commodities. Pinasok namin yung mundong yan. Pero ang problema, kahit anong galing mo sa mga business plan, kahit anong plano mo, pumalpak kami, nabutasan kami. Alam mo kung saan kami nagkamali? Logistic. Yung pagde-deliver. Kasi bago pa lang kami sa mundong yun eh. First time namin papasukin ng commodities. So nanibago kami. Nagkamali kami. Pero alam mo ang ginawa namin? Hindi kami sumuko. Nahuli namin ang butas kung paano tatalunin yung problema ngayon. Doon kami nadali sa logistic. Butas sa amin ngayon. Nasapul namin kung anong paraan, anong kailangan gawin. Kaya ngayon, yung mga commodities na yan, yung mga crypto, forex, trading, basic yan sa panahon namin ngayon. Kaya ngayon, gusto kong tumbukin ngayon kung gaano kahalaga na ipalugi mo ang unang mong negosyo. Magkamali ka na magkamali, mag-fail ka na mag-fail. Gaano kahalaga yan sa mundo ng pagnenegosyo? Ito ang unang dahilan kung bakit napakahalagang ipalugi ang unang negosyo. Unang-una, basic ang pera. Rekta na, pera na agad. Basic yan. Kasi kapag nagkakamali ka sa negosyo, may aral na nag-aantay. Palagi yan. Ibig sabihin pala, pag nagkakamali ka, mas lalo ka dapat matuwa. Kasi magiging basic na ang pera. Lulupit ng lulupit ang sistema ng negosyo mo hanggang sa mapipigure out mo yung butas. Kung saan ka nagkamali, tatapalan mo yon at yung kaalaman habang buhay mo nang dala. Kaya gagamit ka ng technique na hanapin mo ang butas technique. Hahanapin mo yung problema, saan ka nagkamali, bakit ka nalugi. Hanapin mo yun, actionan mo yun. Basic ang pera. Maniwala ka sa akin. Ayos ba? Okay, next. Dadako na tayo sa pangalawa kung bakit napakahalaga na ipalugi ang una mong negosyo. Ay ang, hindi pa naman yan ang huli. Una nga eh. Ipalugi ang unang negosyo. Una. Malugi ang una mo, tayo ka ng bago, checkmate yan. Maniwala ka sa akin. Susuko ka na ba? Doon tayo magkakaalaman. Pag susuko ka, ay matik yan, talo ka na. Kasi pag nagkamali ka sa pagnenegosyo mo at walang nag-guide sa'yo, walang nagsasabi sa'yo ng ganito, yari ka, susuko ka dyan.
Pero ngayon, ako ang lumabas. Darzel Robles, bumawi ka. Kasi yung kaalaman mo, sayang. Gamitin mo ng gamitin. Lamang ka na eh. Lamang ka na sa mga tao. Oh. May kaalaman ka na na hindi alam ng iba. Gamitin mo yan. Magtayo ka uli ng bago. Pustahan tayo, maniwala ka sa akin. Palupit ka ng palupit sa mundo ng pagnenegosyo. So bakit ko sinasabi sa inyo to? Bakit ko tinalakay sa inyo to? Kasi para sa akin, pinaniniwalaan ko, hindi to kayang ituro ng kahit sino sa'yo. Kahit anong school pa yan, kahit anong university, hindi to kayang ituro. Pinaniniwalaan ko ang unang negosyo, papalpak yan. Kahit anong ganda ng business plan mo dyan, papalpak ang unang negosyo, magpe-fail yan. Yan ang pinaniniwalaan ko. Kasi may malaking kalaban tayo dito. Napakalaki ng kalaban. Alam mo ba ang kalaban natin? Yung inipon mong pera, bulto-bulto yun. Nilagay mo sa unang negosyo mo. Checkmate ka, maniwala ka sa akin. Di ba sabi ko sa'yo kanina, papalpak ang unang negosyo. So ngayon, yung ipon mo, nilagay mo. Yari ka, checkmate ka dyan. Ilang taon mong inipon yun. Pumalpak lang. At yan ang malaki nating kalaban, matindi nating kalaban. Kaya ngayon, gumawa ako ng grupo. Sumali ka sa grupo ko. Itong grupong to, Negosyanteng Matindi Group. Ang layunin ng grupong to, masterin ang cash flow. Cash flow gaming, lumulutang na pera. Yun ang layunin ng grupong to. Kasi para sa akin, pinaniniwalaan ko, mamaster mo ang cash flow. Kahit saan ka dalhin, hindi ka na mauubusan ng pera. Hindi ka na mawawalan ng pera. Kaya ngayon pa lang, sa grupo ko, samahan mo ko, join me. Pasukin mo ang grupo ko. Pumasok ka sa grupo ko. Negosyanteng Matindi Group. Join now! Mga kanegosyo ko, tandaan nyo po ito. Ang unang negosyo natin, hindi yan tungkol sa kita, hindi yan tungkol sa yaman. Ang unang negosyo tungkol sa karanasan para mas handa ka sa kinabukasan. Ang pagninegosyo po, hindi yan takbuhan na mahihina. Umayaw ka sa pagtatrabaho mo, mahina ka, lilipat ka ng mundo ng pagninegosyo, mas lalong hindi ka uubra sa mundong to. Patibayan to, patatagan, kahit ubos na ubos na ang motibasyon mo. Sobrang lupit ng unang negosyo. Sa sobrang lupit niya, malulugi siya, pero yung kaalaman mo, habang buhay mo nang babaunin. Kaya huwag kang sumuko. Alalahanin mo lagi ang pinag-usapan natin ngayong gabi. Ang unang negosyo ang magbibigay sa'yo ng pinakamagandang aral na kahit saan man hinding-hindi mo matututunan. Yan ang ibibigay sa'yo ng unang negosyo mo. Ayos ba? So nga pala, Darzel Robles. Nagtuturo po ako ng isang malupit na marketing sa panahon ngayon. Kailangan mong malaman to para lumamang ka sa lahat ng kalaban mo. Facebook Ads. Tinuturo ko po yan sa panahon ngayon. Kung gusto mo pong matutunan yan, text nyo lang po ako sa number na yan. Comment lang po kayo sa baba. Private message nyo po ako. PM nyo po ako. Tuturuan ko po kayo. One on one. Isang buwang program. Yung mga nagtuturo sa inyo mga isang araw, supot yan. Mga tamad ang gumawa nun. Ako isang buwan. Babaguhin ko talaga ang utak mo. Isang buwan na turuan. Comment ka lang sa baba at alam na alam kong nagustuhan mo ang video to. Iwanan mo ako ng like. Subscribe mo na ako. Pindutin mo na yung subscribe na yan. At share mo naman to. Comment ka na rin. Share ka na rin. Like mo yan. At maraming maraming salamat.
Po sa ating magandang usapang ito. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo sa susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!